Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-aksyon laban sa kahirapang nararanasan ng mga mamamayang Pilipino. At ito po ay sa pangunguna ng National Anti-Poverty Commission o NAPC, sa tulong na rin po ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. At nito lamang ay pinagdiwang ng NAPC ang kanilang ika-26 na taong anibersaryo. At dito po ay ibinahagi ng ahensya ang kanilang mga inisyatibo upang mas mapababa pa ang poverty incidence sa bansa. Kung ano yan, panoorin natin to.
Aksyon laban sa kahirapan para sa mapayapa at maunlad na bagong Pilipinas. Iyan ang tema sa ika-26 na anibersaryo ng National Anti-Poverty Commission o NAPC. Ang natatanging selebrasyon ay dinaluhan ng mga lider ng iba't ibang national government agencies, liga ng local government units, development partners at mga lider at empleyado ng komisyon.
Ang okasyon namin dito ngayon ay pagsasama-sama upang muling pagtibayin ang aming commitment para sa suporta at pakikibaka laban sa kahirapan.
Ayon kay Secretary Santos, sa nakalipas na 26 na taon ay patuloy pa rin ang komisyon sa paglaban kontra kahirapan sa pamamagitan ng pagbuo ng mga poverty reduction programs, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Isa na nga sa mga tagumpay ng NAPC ay ang pagbaba ng poverty incidence sa bansa to 18.1% sa kasalukuyan.
Target pa rin ng ating Pangulo at ng ating pamahalaan na ibaba ito ng kalahati uli to single digit poverty incidence by 2028.
Ayon naman kay Vice Chairperson to the Government Sector at South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr., layon pa ng komisyon na pagtibayin ang kanilang Sustainable Livelihood Program.
Sustainable Livelihood Program ay nakalodge na sa different departments sa national government agencies. At meron din tayong mga nakalodge sa mga local government units. With the NAPC, makakatulong kami sa paggawa ng mga proposals, makakatulong kami sa pagtatap ng mga funds na yon para ma-maximize yung potentials na meron tayo doon sa specific area, sa specific sector ng community. Ito yung basic sector.
Sa selebrasyon ay binigyan din ng parangal ang mga kawani ng ahensya para sa kanilang natatanging serbisyo at kontribusyon.
Para po ma-achieve po natin yung pagbabago na gusto po nating marating is unity pa rin po tayo. Aksyon laban sa kahirapan para sa mapayapa at maunlad na bagong Pilipinas. Kasi po mauunlad po tayo pagkasama-sama po tayo, uunlad po tayo at pagmapayapa po tayo. So ganun po yung gusto iparating namin.
We will see to it na itong mga pondong ito ay maibaba sa mamamayan, lalo na yung bagong batas na inatasan ng NAPC Na ipatupad yung 11291, yung Magna Carta of the Poor, karapatan sa edukasyon, karapatan sa pabahay, karapatan sa kalusugan, at karapatan sa pagkain, na yan ay dapat nasusukat sa mga bawat munisipyo.
Ang akin po panawagan sana upang maibsan ang kahirapan ng ating mga maralitang mga kababayan ay pagtulungan po natin. Marami po tayong natukoy na mga programa at proyekto na sa tingin namin, naniniwala kami batay sa aming kalagayan at karanasan ay siyang makakatulong para makaahon ang ating mga kababayan sa kahirapan.
Tinitiyak naman ng NAPC ang sama-samang pagkilos para sa mas maunlad na bagong Pilipinas.
Payapang Bagong Pilipinas!